For today's video, meron ngang bagong kapihan at pwede nga rin nating pagtambayan dito sa syudad ng Urdaneta. Sa ngayon nga guys ay open area nga itong coffee shop nila at talagang mafe-feel mo yung nakaka-relax na vibes. Dahil bukod nga sa habang nagre-relax kayo habang nasa gilid ng kalsada ay matitikman nyo rin dito yung nagsasarapan nilang mga kape, mga pastries at nagsaserve din sila dito ng rice meal. At ito nga pala yung mga menu nila guys, pakipost mo na lang tong video para makita mo kung ano yung mga sinaserve nila dito at yung mga prices nga nila. At ang maganda at masarap nga dito guys ay sariling recipe nga nila lahat ang mga sinaserve nila dito. Tulad na nga lang nitong herby chicken nila na talagang paborito ito ni Nanong guys. Na kaya nga din ako napasyal dito guys ay magti-take out nga ako ng herby chicken dahil yun nga ang magiging dinner ni Nanong. At ako naman guys ay itatry ko nga yung bagong post nila na product nila na signature drink na Campfire Latte. Sa totoo lang guys, lagi kong inaabangan doon sa page nila kung meron nga silang mga bagong ilalabas na mga drink. Dahil simula nga nung natikman ko yung mga kape nila dito sa Arapaap Coffee guys, talagang binabalik-balikan ko yung mga kape nga nila dito. Kaya guys, kung sakaling mahilig ka rin sa kape, subukan mo na nga dito yung mga kape nila sa Arapaap Coffee na matatagpuan nyo lang dito sa Calle Season Street Extension, corner Ambrosio Street, Urdaneta City. Bali, madali nyo lang silang hanapin guys. Dito lang sila sa may arko ng Bayawas at katabi nga lang nila itong Jetty Gas Station. Kaya guys, kung sakaling gusto mong makatikim ng ibang twist ng kape or ibang recipe ng kape, try mo na dito sa Arapaap Coffee. Bali, open nga pala sila dito guys from Tuesday to Sunday, five P M onwards. At ay na nga guys, no, bali nakarating na nga ako dito sa bahay at eto na nga yung tinake out ko na herby chicken ni Nanong. O diba guys, hindi naman siya excited para buksan at kainin na nga itong dinner niya. Simula nga nung matikman ni Nanong itong herby chicken ay hinanap-hanap na talaga niya kapag gusto nga niyang kumain ng inihaw na manok. Kaya kung sakaling mag-crave ulit si Nanong ay hindi na nga ako mahihirapang maghanap at bumili nitong herby chicken na binibenta nga ng Arapaap Coffee. Bali, thank you nga pala sa Arapaap Coffee dito sa binigay niyang badge dahil suki na nga daw nila kami. Bali, eto nga pala yung tinake out ko guys na Campfire Latte na susubukan nga natin na bagong product nga nila doon sa Arapaap Coffee. Bali guys, sa experience ko dito sa kape na to ay hindi ko nga mawari kung ano ba yung iniinom ko, kung chocolate ba siya o kape, kasi talagang naglalaban yung dalawang flavor dito nga sa kape na to. At ay na nga guys, no, bali simpleng celebration lang natin to dahil na-reach na nga natin yung forty-seven K followers sa ating Facebook page. Hindi ko akalain guys na maabot nga natin yung forty-seven K followers sa ating Facebook page dahil mga simpleng vlog lang yung mga ginagawa nga natin dito sa page. Kaya maraming maraming salamat sa tulong at awa ng Diyos ay naabot nga natin yung forty-seven K followers at road to fifty K followers na nga tayo guys. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat guys sa inyong patuloy na suporta at panunod ng ating mga videos. At bago nga matapos itong video natin guys, shoutout ko muna itong mga nagko-comment sa ating mga ina-upload. Kaya maraming maraming salamat ulit sa inyong patuloy na suporta at panunod ng ating mga videos guys. O paano guys, hanggang dito na lang muna ulit ang video natin. Ride safe lagi and peace out.